Isang mapagpalang araw po sa atin lahat. Meron po tayo ditong gagawing isang uh, Panasonic na single door. Ito daw po ay ipinagawa na. Eh, yung iba tuloy nadadala ng magpagawa kasi yun nga, hindi ayos yung pagkakagawa ng kanilang mga refrigerator. So sa isang banda okay din naman kasi nagkaroon ng trabaho yung mga bote bakal. Ibinibenta nila sa magbubote, okay naman, dinadala nila sa junk shop. Bali, ang nangyari po dito, nagastusan lang yung may-ari kasi tatlong araw lang daw niya pong nagamit yan, nasira na. Bali, ito ang sira niya, ayan. Lumalabas yung langis, oh. Ayan, oh. Nilagyan lang niya ng pandikit, ayan. Nung nasundot, nilagyan niya ng metal screw ito. Ayan, oh. Pinasakan niya ng metal screw, sa kanya nilagyan itong tape na to. Dahil nga sa ito ay durog-durog na, papalitan natin ng bago to. So, tatanggalin natin. Ayan. Okay na. Ang gagawin po natin dito ay atin munang paplasingin. Ayan, oh, metal screw yung ibinaon eh. Bali, ang gagawin po natin dito ay paplasingin muna natin siya bago natin siya hinangin kasi ayan oh, puro langis yung kanyang ibabaw, hindi tatabla ng hinang yan. So, flashing pagkatapos leak test para ma-confirm natin kung ilan yung uh, total ng butas ng evaporator na to. Bali, ito po yung kanyang bandang likuran. Yan yung kanyang filter dryer, oh. Ayan, oh. Ito naman yung kanyang charging line. Yan. Ang nangyari po dito eh, hindi ko po alam kung ano ang sistema ng magagawa na ito. At ganito yung kanyang ginawa. Ay talaga namang kakaibang magagawa po ang na-encounter ng ating uh, minamahal na customer sa pagkakagawa sa kanyang uh, refrigerator na ito. Yan yung kanyang pin. At dito, puputulin naman natin. Ayan. Yung kanyang ginawa sa filter dryer, oh. Oh. Malupit. Lalagyan natin ng charging line dyan para maplasing natin. Pagkatapos ito, lalagyan din natin. Bubunutin natin to, itong mga ito.
Bali, ibubukas natin dito. Titingnan natin ang status ng kanyang condenser. Papapasukan natin siya ng pressure gamit itong ating uh, D I Y na compressor. So dry na yung kanyang dumi, medyo madry. Dito naman tayo sa suction line. Ayan. Umaangat siya. Titingnan natin kung hanggang saan niya kakayanin. So ito yung kanyang butas. Yun. So, yan. Bali ito lang. Yan o. Oh. So lilinisin natin yan. Bali kinargahan lang natin ng one hundred sixty itong ating high side. Magligtis tayo sa mga hininang natin. Baka may leak. So okay naman dito. So yan nga po. Pagkalipas nga po ng halos dalawang oras ay uh, ito na siya, hindi siya nagbago. Wala siyang leak sa condensing. Ibig sabihin ay okay siya. So magpo-focus ngayon tayo sa evaporator section. So yan, ang dumi ng lumalabas niya sa kanyang butas, ibig sabihin eh talagang napaandar to ng siya ay nabutas na. Ayan oh. So kinakailangan pa natin lumayo kasi sobrang usok. Ayan oh. Maasbok yung langis niya sa loob. Ayan. Yun. Ang dumi. Ayan oh. Grabe ang dumi nito. Puro putik talaga yung lumalabas. Pang-apat na po yan na pagbubumba natin ng one four one B. Wala na oh. Magkatapos nga po ng uh, mahaba-habang flushingan, ayan na siya. Wala nang makuhang dumi. So palibasa eh malaki ang butas at malalim. Hindi na natin yan lalaliman, okay na yan. Kasi yung lugar na yun, malalim na yung lugar na yan eh. Kaya saktong-sakto lang dyan yung ating panghinang. So hihinangin natin yan, malinis na siya. Bali, bibilisan na lang natin yung hinang sa kanya para hindi niya makuhang pumutok. So yan, katamtama lang yung apoy natin. Katamtama lang yung lakas.
So magliligtis tayo doon sa ginawa natin. Tingnan natin, ayan. Hmm. Yan. Tingnan natin kung nagbago yung kanyang kargang one hundred P S I. Uobserbahan lang natin maya maya. So yun nga po, pagkalipas ng dalawang oras, hinaba-habaan ko ay hindi nagbago yung kanyang uh, P S I. Bali, ilalabas natin tong compressor, i-change oil natin para malinis yung kanyang langis bago lahat. Tatanggalin natin yung compressor para mailabas natin. So, chichikin natin yung kanyang langis gamit itong ating plastic na sukatan. So, yan ang kanyang tayo ng langis. Wala naman siyang halong tubig, kaya lang maitim na. I-change oil natin yung langis pagka ganyan ang itsura niya. Dahil nga nung atin tong i-flashing, puro langis yung lumabas sa kanyang evaporator at saka sa condensing unit niya. So ito na lang yung natira. Pa-flashing natin tong ating compressor para matanggal yung ibang langis doon gamit itong ating uh, D I Y na compressor. Yan, hindi naman bumubuga ng langis yan. Ayan o. Talagang pinili ko yan para safety yung ating mga ginagawa. Pwede itong pang-flashing, kaya lang hindi ko nga ginagamit dahil nga sa ginagamitan ko ng nitro. O yan. So yan. Yung langis na nakuha natin, hindi na, ipunas natin dito. So salina natin ang langis para bago yung langis niya. Nalinis ko na yan. Yan. Pinunasan ko na yan. Sigurado na ang langis niyan. So sasali natin siya dito ng dahan-dahan. Yan. Pwede rin naman nating paandarin tong compressor natin para madali siyang uh, maubos. Sisipsipin niya. Paandarin natin yung compressor.
Bali, ang ginawa natin nung siya umaandar, tinakpan natin tong suction line. Ayan. Suction line, hihigupin siya ng charging line. Dito lalabas yung hangin sa discharge line. Kaya pagka pinandar natin, ayan, nakahawak tayo dyan, sabay sali ng langis doon. Yon. Yung hissing na narinig natin, yun yung tunog ng hinihigop ng compressor yung kanyang langis na sinasali natin. Pang samantala, ibalik natin tong kanyang pin para hindi mawala. Yan, takpan natin, temporary lang. Yan. So yan, nilagyan natin para hindi siya pasukin ng mga alikabok o dumi habang hindi pa natin naikakabit. Kasi ayusin muna natin yung ating kinalas na evaporator doon. So ayusin natin tong ating evaporator na kinalas. Yan. Ilalagay lang natin siya dito, ihiga natin para hindi tayo mahirapan sa pagkakabit. Pag itinihaya natin, iilag lang natin tong tubo para hindi siya maipit. So yan. Iayos lang natin yung kanyang forma rito. Yan. Ilalagay natin tong ating biniling uh, cover. So yan. Hmm. Ayun, no. Okay ang lapat. So dahil okay na, ibabalik na natin tong compressor, bubuuin na natin. So dahil okay na, lalagyan natin to ng bagong filter dryer. Yan. Hmm. So yan, okay na lahat. Proceed na tayo ng pagbabacuum. Nakasarado na to, bukas na yan. Iuna natin. Yan. Ayos na. Nakaready na rin itong ating refrigerant. Para pagkayari, diretso vacuum na tayo. Basta na maganda yung ating gamit na vacuum at maganda yung ating pagkakahinang. Ayan, oh. Seconds pa lang, vacuum na siya.
So, good natin. Iniabang na natin itong ating uh, temperature reading para mamaya pag pinanda natin, makuha natin kung gaano yung kanyang uh, ibibigay na temperature. So yan, after uh, fifteen minutes, ang ganda ng vacuum niya. Kargahan na natin siya. Sarado natin itong ating suction line. Yan. Natin to. So bukas natin dito para makapag-purge tayo. Saka, saka natin buksan yung tangke. Yun. Sarado natin itong high side. Bukas natin to. Yan, bigyan natin siya ng partial na forty. So yun, okay na. Yun. Nakakarga na siya. Karga natin. Pagka gantong nagkakarga ko, ang una kong hinihipo agad itong discharge line eh. Kung umiinit siya kasi sa unang arangkadahan pa lang yan, iinit na yan. Yan. Bigyan natin muna siya ng partial na G's. Play natin. Yan. Unti-unti siyang bumababa. So mainit na agad yung ating high side. Yan, yung ating discharge line. So partial natin ng ten. So yun, tumigil siya sa ten. Okay na yan. Yan. Tingnan natin kung ilang amperahe siya. So yun, nakakakuha tayo ng zero point eight amperes. So tingnan natin kung ano nangyari. Ayun. Negative ten. Ay okay na yan. Ang ganda ng lagaslas. So dyan po natatapos yung ating project na isang uh, Panasonic na single door. At marami pong salamat sa patuloy niyo pong pagsuporta sa akin at pagsubaybay sa aking mga video. Marami pong salamat at mm, ganun din sa inyong uh, pag-subscribe sa akin. Isang mapagpalang araw po at mm, nawa po ang kasaganaan, ang kapayapaan at kagandahan ng buhay ay sumaating lahat. Marami pong salamat. God bless po.